Uh, uh, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Richard Mata ng Si Duterte po ang reseta ko. Uh, kami ay nagagalak po dito sa ating page dahil po ang ating butihing mayor ay nasa number one na po. Palakpakan naman dyan. At uh, tayo po ay naniniwala pag hindi tayo nadaya, talagang hanggang Malacanang po ang ating mayor na magbibigay ng solusyon sa ating mga kahirapan. Ngayon, ang gusto kong ituro po sa inyong lahat ay kung paano tayo makakatulong sa kanya. Uh, nabasa na po natin sa mga articles na si Mayor po ay hindi humingi ng pera. Ang sabi ni Mayor ay yung ating pera na na, na nasa atin na gusto nating itulong, huwag nating ibigay sa kanya, ngunit ibigay sa bayan. So, ibig sabihin po noon, uh, kung may budget po tayo, pwede po tayo magpagawa ng mga t-shirt, no, na nagpo-promote ng kanyang kandidatura, or pwede din yung mga bands or stickers. Uh, ako po, uh, actually yung budget po ko po for myself ay uh, kapiranggot lang po. Pero ang gusto ko pong ituro sa inyong lahat ay kung paano yung kapiranggot ay makakaabot ng malaking uh, number ng mga populasyon na para ating makumbinsi. Ito po ay yung pag-boost ng uh, Facebook page. So, sa pamaraan po ng Facebook page ay makaka-boost at matatarget po natin yung mga areas na kung sinasabi natin hindi gaano kalakasan si Mayor. At nakikita po natin yan sa mga, pinopost po yan sa mga surveys. So, first is kailangan nyo po na meron po kayong Facebook page. Kasi po kung wala kayong Facebook page, hindi po kayo makaka-boost. Uh, ang Facebook page kasi, it's actually can be used for your uh, business. So, pwede yan sa personal business nyo. At least ngayon, pwede nyo munang simulan para sa kandidatura ng ating mayor. So, for example, uh, paano po gumawa ng page? Actually, may link po ako nilagay dito. At uh, i-click nyo lang yung link na yon at, at uh, tuturuan kayo paano gumawa ng Facebook page. Yung Facebook page nyo naman, kahit, kahit anong gusto nyong pangalan, no? Like Duterte supporter or kahit nga sarili nyong pangalan, walang problema. Basta meron lang kayong Facebook page. Ngayon, number two, yung paano mag-boost. Uh, pag may boost kasi sa, sa Facebook page, ang advantage po noon is kahit one hundred pesos lang po or even fifty pesos, naaabot po siya ng ilang thousands po. So for example, meron akong magandang video. Uh, usually, ang suggestion ko po, hindi na nga kailangan kayo pa yung gagawa ng video eh. Kasi baka sabihin nyo, hindi naman ako ganun kagaling uh, para magkaroon ng viral na video or viral na article. No, no need. Uh, if meron po kayong nakitang nagba-viral na video about Duterte or viral na article, like for example, dito po sa si Duterte ang reseta ko, madami pong nagba-viral dito. Hindi po lahat yung sa akin yon. Marami din sa iba. Ginagawa ko lang po ay nire-repost. So for example, may nakita po kayo dito na nagba-viral sa aking page. I-click mo yung share, tapos i-share mo po sa iyong page. So kailangan po may sarili kayong page, no? Madali lang po yun. Parang natural lang yun na sharing, pero sa page nyo po papunta. Ngayon, kung na, na-share nyo siya sa page nyo, yun ay, kung nag-appear na siya sa page nyo, yung certain post na nagba-viral na yun. Like for example, nagba-viral siya ng two hundred thousand na dati. Yun, maganda yun. Or at least fifty thousand above, nagba-viral na siya viewers. So maganda yun. I-repost nyo siya. Ngayon, kung na-repost na siya doon sa inyong sa inyong sa page na, meron pong boost button doon. That's B O O, B O O S T. Boost button. I-click nyo po yun. Ngayon, pag, pag may boost na boost yun, may choices of how much, no? Uh, iba-ibang mga presyo. Pero ang suggestion ko po, you just choose your own uh, amount. Mer- meron po yung nakalagay doon, kasi meron yung nakalagay three hundred pesos, two thousand eight hundred fifty. Pero you could always choose a smaller amount. So you could just stop yung P H P zero, tapos lagyan nyo po ng fifty pesos or one hundred pesos. Yung estimate uh, population po na abot ng one hundred pesos is around five thousand na rin. Ngayon, after that, na nakakuha kayo ng, na, pumili kayo ng amount, the next thing is to target your audience. Kasi dito sa choices, merong people who like your page, kung yun ang i-check mo. Meron ding people who like your page and their friends, or merong people you choose through targeting. Ang suggestion ko po dito sa ating kampanya, ang piliin po natin itong people you choose through targeting. Bakit po? Pag ito po yung tinap ninyo, ang tendency niyan, bibigyan kayo ng option ng Facebook kung aling lugar sa Pilipinas nyong tatamaan. So actually, ilang beses ko na po nag, nag-sponsor po ako ng one hundred pesos sa Manila. Maraming times na po. So kasi po, ang alam natin yung Manila yung gusto nating abutin. At uh, napansin nyo din po na sa Manila, malakas si Mayor Duterte. Uh, hindi, hindi ko rin alam, most likely may natulong din po itong Facebook page na ito kasi po yung binabayad, bina, sinisend ko na mga video doon or mga, mga post talagang nagva-viral po. Ngayon, alam po natin sa Pilipinas, meron pong mga areas na mga number two lang po si Mayor Duterte. Gusto natin gawin siyang number one sa lugar na yon. So, kunwari, uh, kunwari sa isang lugar, for example lang po, sa Ilocos, for example, ganun. Pwede nyo pong i-target yon, eh, Ilocos, Philippines. Or you could also add Manila, and you could also add Cebu. Pero siyempre, in one hundred pesos, medyo ano na yun siya, uh, medyo uh, nag-spread out, no? But that's still okay kasi po, kung yung video na ginamit nyo ay maganda, na, na talagang effective, yung nakakita nun, no, iba, i-, i-, i-repost niya. So, walang ending na yon. So, imagine po, no? Kunwari, magsusponsor ako ngayon, magbabayad ako ng one hundred pesos using my credit card kasi po credit card ang hihingi ng Facebook. I, I could, I could, uh, guarantee you, no? Yung credit card ninyo dyan sa Facebook ay safe. So, you could pay in Facebook. At, uh, pag tinap nyo lang naman dito sa boost na one hundred pesos, one hundred pesos lang naman ang kukunin talaga nila. Hindi ito magiging one hundred pesos every day. So, it's just one hundred pesos. So, just read on the details para alam nyo po kung magkano lang yung makakaltas. Imagine nyo po, kung nag-boost po ako ng isang video, eh, makita po yun ng five thousand na tao. Eh, kung yung five thousand na tao na yun, uh, a portion of them, say ten percent of that, five thousand five hundred, nagustuhan nila at i-share nila yon. So, makikita na naman ng ilang thousands of friends nila yun. So, never ending po yun. Eh, one hundred pesos lang po yun. Kaya yung mga videos ko, nakapansin yung mga ginawa kong video, sumabot po ng two hundred thousand plus views. Eh, at actually, it started only by boosting it at one hundred pesos eh. Ngayon, if kayo pong mga O F W or kayong kapwa doktor or kayong anybody, meron po kayong credit card, gusto nyo pong tulungan si Mayor Duterte, uh, I really suggest, no? I really suggest you, you should have your own Facebook page and you, you understand how you use boosting on your face, Facebook page and targeting the locations na gusto mong i-boost si Mayor Duterte doon. Isipin niyo po kung may one hundred tayo na pages na ito ay gagawin. Imagine niyo po ang reach nun. May forty million po na voters tayo na nakaregister sa Facebook. Imagine niyo po kung one thousand tayo lahat at gagasto ng one hundred pesos in a week. Say for example, in the next six months, gagasto ako ng one hundred pesos. That is Starbucks coffee lang yun.
a week to boost a very attractive video about Mayor Duterte. In a month, four hundred pesos lang po yon. In six months, that's just two thousand four hundred pesos yon. Para sa bayan yun po. So, isipin nyo, kahit two thousand pesos, it's just maliit lang yun po para sa bayan. At saka yung effect nun talagang libo-libong tao ang makita nun. So, I would like to again, ito po si Doctor Mata, I would like again to encourage all of you to have your own Facebook page and to use your credit card and pay a boost in Facebook targeting special areas. So tulungan po tayo at uh, ilang milyon po ang makukuha nating boto sa pamaraan na ganito. So magandang araw po sa inyong lahat. Mabuhay po kayong lahat.